Alam mo, kasalanan lahat to ni Imee.
Yeah. <laughs> Sige, Imee Marcos. Bakit naman?
Ah, hindi, ito si Imee.
Oh.
Kasi, ah, ano eh, ayaw umamin nitong si Imee. Hindi ko alam eh, ano, antay na, antay ng antay si Imee.
<laughs>
Nung, na, nung nanalo, parang ang, yung mga statement niya, generic na lang eh.
Oh. Medyo tumamlay, no? Lumamya.
Oh, tingnan mo yung statement na no ah.
Oo.
Ah, merong statement yung tatlo eh. Ah, si Tito Sotto, si Imee, tsaka si Lacson.
Mm.
Oh, yung malamya yung statement nito si Imee. Mas maganda pa yung statement ni ni Lacson eh, di ba?
Mm. Lacson. Oo.
Eh tumakbo to sa alyansa si Lacson.
Mm.
Ito si Imee talaga walang ano. Yung mga kaibigan natin diyan na uh, kaibigan si Imee, pakiconvince nyo naman to si Imee.
Mm. Mm.
Talagang medyo sabit siya eh. Pero partner ah, doon sa statement na nilabas doon sa biyahe ni Bongbong Marcos, lumabas ang kulay nitong si Achichi.
Ah, oo.
Di ba? Ka, pa, kasi nung ano, napakaingay nito, minamadali nito si Senator Tito Sotto yung uh, impeachment.
Oo. Ah.
Sabi ko, na, sabi ko may iba akong naaamoy dito kay Tito Sotto. Parang parang may kar, parang may karga eh.
Parang gustong ano eh, may, parang may gusto eh, no? Oo.
Oo. O eh ngayon, lumabas yung statement niya.
Mm.
Ano yung statement niya?
Mm.
Uh, most fru- most fruitful, sabi ko.
Fruitful.
Ayun. Kaya,
Ayun, parang ano eh, parang uh, tawag, tawag dito, uh, pumupuri. Uh, uh,
oo. Kasi uh, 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 kitang-kita na tin- talagang tinatrabaho dito si Chiz Escudero.
oh. Mm.
Okay ah. Binanatan po, ito para sa kaalaman ng iba, binanatan ko po, kaliwat kanan po yan, araw-araw yung vice cam na yan.
Mm.
Yung mga insertions na yan.
Mm.
So hindi po natin kinakampihan si Chiz Escudero.
Mm.
Kaya lang, nung binabanatan yan before, kayong mga pink, pula, tahimik.
Mm. Nanonood lang iba, may popcorn pa nga yung iba eh.
Oo.
Mm. <laughs>
Ngayon, nasa tingin ninyo, eh, parang kumakampit or uh, parang nadidelay yung impeachment dahil kay Chiz, bigla nyo binubuksan yung vice cam na yan, yung insertions na yan.
Mm.
Halatang halata itong mga to pagka hindi talaga para sa kanila, yung sa tingin nila ay hindi nila kayang hawakan sa liig, hahalukayin nila yung ano, naghuhukay ng kaso tong mga to.
Mm. Mm. Oo, yun naman eh.
Oh, bakit mm. ngayon lang kayo nag-iingay?
Mm. Pero partner, ano, meron din namang pumapabor, katulad nga ni Senator Tito Sotto, pumapabor doon sa naging lakad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Pero sa tingin natin, mas marami yung uh, medyo nadismaya.
Mm. Mm.
Kasi pagkakataon na sana natin yun na Kumita naman ang Pilipinas. Diba, partner?
Mm.
one percent kung hindi mo mababa sa one percent.
Mm.
Ito ah, payo lang sa gobyerno. Kahit hindi tayo magaling sa ekonomiya, hindi tayo magaling sa pamamalakad ng bansa, pero yung pamilya natin eh, kumbaga maliit na Pilipinas ang ating pamilya eh.
Oo.
Kung papaano mo hahati-hatiin ang oras mo, hahati-hatiin ang budget mo, yun pa lang eh, yung bahay, parang yung buong Pilipinas, parang pinapa, pinapinalaking isang malaki-malaking bahay ang Pilipinas. So dapat marunong, marunong ka talaga mag-segregate ng when it comes to uh, budget. Kasi unang-una, yung one percent pa pwede pa natin mapababa yun, no? Kasi yung Vietnam, yung Thailand, napababa nila, uh, I think twenty-six percent yung napababa, napababa ng Indonesia from forty-six to twenty percent.
Hmm.
So bakit kung kinaya nila, konting push pa sana, partner, no? Mga partners, konting push, baka may, maibaba pa natin sa fifteen, although galing yan sa seventeen, baka malay mo, kung talagang ginalingan pa ng ating gobyerno, eh baka mapunta sa fifteen, eh di kita na yun ng ano eh, kita na ng bansa natin.
Mm.
At kung halimbawa, hindi talaga kaya na pababain ng fifteen, eh kahit man lang sana yung ano partner eh, yung mga produktong galing sa Amerika na dadalhin sa Pilipinas, sana, eh kahit papaano, kahit limang porsyento eh, magkaroon man lang sana ng taripa.
Oo.
Kasi kahit papaano, yun, pagka gano'n ang kasunduan, automatic, pagpasok ng produkto ng Amerika sa Pilipinas, may kita agad ng gobyerno.
Oo, para
So, parang sa akin, nakulangan lang ako doon sa ano. Siguro kulang yung oras ha, ni Pangulong Bongbong Marcos, pero ano eh, ah,
Ano kayang ano, uh, ano kayang komentaryo ni Recto dito? Ito, ito mahilig magpataw ng tax eh.
ah, eh sa,
Ewan ko din diyan.
Si Recto eh, tapos zero tariff, no?
wala si Recto, walang pakialam. Masabi ni Recto, di bali ng uh, tawagin nila akong taxman. Uh, taxman nga ang tawag niya sa sarili niya kasi <laughs> uh, sa, when it comes to tax, siya talaga ang uh, naiisip ng mga tao.
Mm.
Pero katulad na sinabi ko kanina mga partners, no, merong uh, sumasang-ayon, meron namang hindi sumasang-ayon.
Mm.
Tayo, eh, nandun naman tayo sa gitna dyan eh. Kasi ang, sa, at the end of the day, the welfare of the Filipino people, kapakanan pa rin ng bansa natin. Yun naman lagi na natin pinaglalaban eh. Hindi naman yung tao, hindi yung kung sino. So eto, ikinabahala ng ilang eksperto ang posibleng epekto ng kasalukuyang trade deal sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa gitna ng mga ulat na hindi patas ang kondisyong nakapaloob dito, at si Almar Porsuelo ang magbabalita.
I underscore the
Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isang tagumpay ang kasunduang pinasok ng Pilipinas sa Estados Unidos kung saan papatawan ng labinsyam na porsyentong taripa ang ilang produktong ine-export ng Pilipinas sa Amerika habang wala umanong ipapataw na taripa sa mga produktong galing sa Estados Unidos papasok sa bansa. Pero ilang mambabatas at eksperto ang nagpahayag ng pagkabahala sa kasunduan dahil umano sa hindi patas na benepisyong makukuha ng bansa.
Ayon sa geopolitical analyst na si Herman Ka Mentong Tiu Laurel, hindi lamang dihado ang Pilipinas sa naturang kasunduan, kundi nagpapakita rin ito ng labis na pagdepende sa Amerika.
Well, nakita natin na, na napakalinaw ang tingin ng Estados Unidos sa Pilipinas na isang alipin lang niya.
Sa eksklusibong panayam ng S M N I News kay Ka Mentong na posibleng ang pinansyal na krisis na kinakaharap ngayon ng Amerika ang dahilan ng mas mataas na taripang ipinapataw kung saan ang Pilipinas umano ang posibleng maapektuhan.
Ano, dahil uh, inasahan ko sana kahit papano magbiat ng kaunti ang ang Pilipinas ang ginagatasan ng Amerikano para sa sariling salbasyon niya. Kasi alam naman natin, the United States is in financial crisis. thirty-seven trillion dollars ang utang at lumalaki ng isa, dalawang trillion taon-taon. At malapit na pong mag-collapse itong American economy and financial system.
Samantala, para naman kay Professor Anna Malindog Uy, isa ring geopolitical analyst, may natanggap umano siyang dokumento mula sa Department of Trade and Industry o D T I kung saan sinasabing pinapabora ng Pilipinas ang mga interes ng Amerika. Dagdag pa ni Professor Malindog Uy, tila isinasantabi ng pamahalaan ang layuning paunlarin ang ekonomiya ng Pilipinas sa halip na ituon ang pansin sa pantay na ugnayan sa ibang bansa. Kaugnay nito, nagpahayag din ng saloobin ang international relations expert na si Sass Rogando Sasot ilang araw bago tumungo si Marcos sa Amerika. Sa isang post, ibinahagi niya ang bahagi ng dokumento na umano'y galing sa isang opisyal ng gobyerno na nagsasabing hindi magiging panalo ang Pilipinas sa kasunduan sa Amerika. Kaya para kay Ka Mentong, hinayaan lang umano ni Marcos na gamitin ang Pilipinas upang bumangon ang Estados Unidos mula sa pagkalugi.
Tayo ay ginagamit at ang problema po ang ating presidente ay nagpapagamit, uh, pumapayag po na siya ay maging uh, kasangkapan lang sa economic and financial recovery ng U S at uh, ang biktima po ang ekonomiya ng Pilipinas at ang taong bayang Pilipino. Suma total, eh, hindi lang po zero, negative pa po, ano? Hindi lang zero. Tayo ay malulugi dito sa relasyon natin sa Estados Unidos.
Sa ngayon, wala pang opisyal na anunsyo kung may formal ng dokumentong nilagdaan kaugnay ng nasabing kasunduan. Patuloy pa rin naghihintay ang publiko ng mas malinaw na paliwanag mula sa pamahalaan kung paano nito mapoprotektahan ang interes ng bansa sa usaping pangkalakalan. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.